What's up mga kamaster? Ayan, magandang hapon po sa inyo mga kamaster. Ayan o. Masyadong hindi po masyadong maganda ang ating panahon ngayon. So makulimlim po ang ating panahon. Pero Thanks G pa rin kasi nakapunta po tayo sa laot mga kamaster. Ayan. So ayan po mga kamaster, ay papauwi na po ako dito. Ayan. At nakasakay na naman po tayo ulit sa ating layag mga kamaster. Gamit naman po ating layag. Ayan. Ang saya-saya ko po kamaster kasi napawi, napawi po ang aking pagod. Sa pag-uwi po ay nakalibre po tayo. Ayan. Sana po masubukan nyo po ito mga kamaster para malaman nyo kung ano po ang kasiyahan kapag kayo ay nakasakay nito. Ayan. Gamit po ang layag mga kamaster. Ayan. So ang hangin po mga kamaster ay habagat. So patungo po tayo pa uwi. Pabor po sa hangin mga kamaster. Pauwi po. Kaya nakasakay po tayo gamit ang ating layag. Ayan.
A few minutes later.
So ayan po mga kamaster, yan po yung lahat ng huli ko. Ayan. Ang lalaki po ng tulingan at saka ladparon mga kamaster. Ayan. Yun po no mga kamaster, no. Masayang araw po ito mga kamaster kasi may marami po tayong huli. Ayan. You know? Puno po yung ating lalagyan. Ayan. Ayan po mga kamaster, no. Thanks G. Ayan. Salamat po sa biyaya ng ating karagatan, no, at sa ating Panginoon. Ayan.
Sa planggana man.
You know.
Bitbitan dako pa.
Sa planggana eh.
So ayan mga kamaster, kita nyo kung gaano kalaki yung mga huli ko. Ayan. Salamat po sa panonood mga kamaster. Sana po hindi kayo magsawa sa mga aking mga video. Rap rap na.